Tapos subukan tong laruin. Huwag matakot madapa, meron kang karamay. Kung sakaling mahirapan, dito kami aalalay. Dun maaalala mong meron ka pang tunay. Galingan palagi, abutin tagumpay.
Kung nagsisimula ka ng negosyo, may mga oras na mawawalan ka ng gana na ituloy ang iyong nasimulan. Marahil yung mga expectations mo ay hindi nangyari. Pero ang payo ko, huwag kang bibitaw agad. Dahil ang mga challenges na napagdadaanan mo ay maging daan upang matutunan.
Uh, yeah, uh. Tuloy,
Tuloy, tuloy, tuloy mo lang.
Tuloy mo lang, tuloy mo lang.
Bibigyan kita ng sampung Tuloy mo lang.
Yeah, uh, yeah.
Tuloy, tuloy, tuloy,
High with me. O kaya ibalot mo na yung rom. Marami pa ako dito, mga sampo. Kahit na buong maghapon, di hindi to mababago. Kaya ipasa mo sa kanan o sa kaliwa.